Ang nakita ko kasing ah, isang bagay na medyo talagang ah, ang P N P ay medyo hindi naman nagkukulang, pero kung di- kailangan ng pansin is yung ah, ah, makuha po yung tiwala ng mamamayan. And ah, ah, when I assumed, ah, yan po ang nakita ko. Kaya kung mapapansin niyo po dun sa five focus agenda, may tatlong aspeto po yan. While we are doing aggressive operation, police operation, we want it done honestly para makuha talaga ng tiwala.
Mhm.
And then, yung isa rin dyan, yung in, uh, integrity enhancement, gusto namin linisin ang hanay ng aming kapulisan. At uh, of course, uh, kung anong dapat na parusahan. And then, yung kasama dyan, magsama-sama yan, yung community engagement. And I'm happy uh, that with all these efforts, uh, uh, nagmamanifesto naman uh, na na dun sa trust rating and of course, yung sa tiwa sa crime solution efficiency natin tumaas.
Mhm, mhm.
Because I do believe po na talagang parang maging tahimik at mapayapang isang komunidad, uh, kailangang magsalita ang mamamayan, ang pulis din ay kailangang magtrabaho ng maayos.
Mhm.
And kung mag-jive po at magsama yung dalawa, I'm sure magiging tahimik po ang bayan. Kaya palagi kong sinasabi yung ser- serbisyong nagkakaisa.
Mm.
And so, para looking back sa twenty twenty-three po, uh, it was a big challenge when I assumed, but uh, naging maganda naman pong kinalabasan.
Mhm.
And sana for this twenty twenty-four, uh, I urge yung ating kapulisan that uh, we will uh, uh, maintain or if not, uh, lalo nating pag-igihin na uh, i-improve kung saan tayo uh, nananalo.
Mhm.